May nakapag-suggest sa atin mga par, para sa mga shoot borer, Ariel lang daw at saka Joy. Subukan natin. Wala naman mawawala. Mapapamura pa tayo dito kung sakaling effective. Why not? Sa isang galon, isang sachet na Ariel. Sabi niya. Tsaka tatlong takip nito. So tansyahan na lang natin mga par. Kakalahati yan na lang natin. Opya. Isa rin ako sa mabibiktima ng YouTube kung sakaling uh, fake. Pero malay mo, uh, totoo, wala naman mawawala. Subukan natin. Alam mo naman yung YouTube, yung mga creator, yung mga content creator, minsan nagpapadagdag lang ng views, nanloloko na ng kapwa para lang may views at may content. Tapos fake lang pala. Ah, let's go! Yung shoot borer ng talong, wag nyo pong uh, putulin yung talbos kung nalanta na ganito. Pagkat uh, biyakin nyo lang. Kasi pag nakuha nyo na yung uod, uh, magre-recover po yung talong. Ito siya. Magre-recover muli yung talong. Dati po kasi uh, pinuputol ko na to eh. Kala ko wala nang pag-asa, pero mare-recover po ito.
Two days later.
Ito yung isang tinanggalan natin ng shoot borer. Ah. Ayan o. Oh, naka-recover siya oh. Nabuhay muli yung talbos niya. Patay tayo dyan mga par. Puro na lang shoot borer. Inatake tayo ng shoot borer. Ang mahal-mahal pa naman ng gulay ngayon. one eighty yata yung talong. Kaya sayang naman. Sayang yung pagod, sayang pa yung puhunan. Kung padadaig ka lang sa stem borer, bakit hindi tumuklas ng iba? Ng mura. Halos pinupunteriya ko lang naman sila mga par sa uh, talbos. Dahil yung shoot borer inaatake, yung talbos lang naman eh. Ibang gamot na yung pandadali natin sa ilalim para sa mga white flies at sa mga ladybug. Ibang gamot na yung ibabanat natin.
Yung mga shoot borer umaatake lang yata gabi. Kaya wala sila tuwing umagang magi-spray ng pesticide. Uh, tuwing gabi siguro dun sila nag-i-implant ng kanilang larva. Kaya tamang-tama, uh, nag-spray tayo. Alas sais na, hapon na. So hindi sila makakapag-implant ng larva nila kasi mabango yung mga talong. Uh, amoy Joy, amoy Ariel. So maghihintay muna tayo ng result kung maganda nga talagang pang-spray yung Ariel at saka Joy. Uh, baka siguro yung result, uh, two days pa yung talab. Uh, hindi na natin mahihintay dahil wala akong mai-upload sa YouTube. So maraming salamat po. Try natin.